Kapag ah, nag-date kayo,
Nautak.
Nautot pa tuloy sa
Naku, matas na yata. Aalis na naman tong dalawang mag-asawa na to. Tapos ako na naman may iwan dito. Ba naman tong mag-asawa na to?
Ano? Tara, kaya tayo.
Pa! Ma!
Oh.
Saan na naman kayo pupunta?
Ay, pupunta lang kami doon.
Eh, isasalitin lang kami.
Todo gayak na naman kayo mag-asawa.
May pupuntahan nga lang.
Saan nga kayo pupunta? Magde-date ba kayo?
Eh, syempre naman, magre-relax naman ah.
Naku.
Malapit na may birthday nung mama mo eh, kaya ililibot ko man lang kahit paano.
Ma ah, magde-date kayo.
Oh.
Tapos pag may mga may single, may naka-sidecar na naman pupunta dito sa bahay natin. Tapos ako na naman maiiwan dito, ano na naman sasabihin ko?
Gawan mo na ng paraan. Alam mo, paminsan-minsan lang sa buhay, magre-relax ang isang tao. Hindi yung puro utang ang iniintindi.
Ni? Alis! Pa!
Gawan mo na ng paraan.
Mamaya ka na umalis ah!
Gawan mo muna ng paraan.
Sandali lang kami.
Hmm?
Sabihin mo, anak, na meron lang kaming pinuntahan.
Hmm? Sawan-sawa na yung ano, sawan-sawa na yung maniningil. Sasabihin ko, meron lang pong pinandahan, tapos mamaya po babalik na. Puro na lang, ilang maniningil yung pumupunta rito? Isang nakasingle. Tapos yung Bombay mo mama, yung 5-6 mo pa.
Sabihin mo na nga lang na may pinuntahan.
Hayaan mo na, gawa. Naging anak pa kita kung hindi mo kayang maggawa ng paraan.
Sabihin mo na lang pinuntahan. Anong oras na oh?
Kasi utang ka ng utang, tapos hindi...
Anong oras na?
Alam mo ba, anak, pagka walang utang ang tao, ay patay na.
Hmm?
Yan ang tandaan mo.
Tara man, sandali lang.
Ay, ganito. Magpapapares na naman kayong dalawa, di ba?
Ay, siyempre ah.
Sandali lang kami.
Oh. Tapos magpo-post-post kayo doon sa may Facebook na parang, ano, walang, walang problema, pero deep inside, puro utang.
Ay, siyempre naman, kahit may utang, kailangan maging masaya.
Hmm. Yun nga masakit eh. Pag ah, nag-date kayo, tapos pag nakita kayo ng mga pinag-utangan ninyo, ayan, nagpapapress na naman. Tapos kapag naningil lang ng mga pera-pera, walang maibigay. Ano?
Bahala ka na, anak, kung ano sasabihin mo.
Hmm?
Sandali lang kami.
Oo naman.
Sandali. Tapos, bahala kayong dalawang magkasawa dyan. Ako na naman maano dito. Kapag nga, ano, papabarangay kayo dyan, bahala kayo.
Hayaan mo na.
Hmm.
Nasiyahan naman kami eh.
Mamaya na tayo malis. Mamaya tayo malis.
Papabarangay kayo dyan.
Hayaan mo nang babarangay, basta nasiyahan kami.
Kunin ko yung bangko. Kunin yung... Kunin mo yung bangko.
Todo outfit ka pa, tignan mo to.
Ay, siyempre naman. Abi, sa loob ng isang taon, minsan lang magbe-birthday ang tao kahit may utang.
Magbe-birthday ka ba, ma?
Ay, siyempre naman ah.
Kailan ba birthday mo?
Ay, sa biyernes. Kaya in advance na namin pag ano na kami.
O magbe-birthday ka, tapos <laughs> birthday ngayon, bukas singil.
Ay, siyempre talagang ganun sa buhay.
Di ba?
Masaya.
Tinood si Papa. Papa, ba't ba <laughs> naging... Ay! Nabatrip, mama, nabatrip.
Kahit na kasi
Ikaw naman kasi eh, minsan lang kaming uh, magsosolo ng papa mo.
Hmm.
Igigiit mo na agad yung mga utang ko.
Eh, Ako naman kasi nahihirapan, mama. Abay, sa tuwing may dadaan dyan, ako lagi ano, asa mama mo? Na, natututo tuloy ako magsinungaling. Sabi ko, ay, ala po. Tapos ay minsan, ay, pasensya na po kako yung, yung tatay ko po, nilagnat, ganto, ganto.
O, anong oras na, oh.
Ang dami kong paraan na sinasabi para lang sa inyong dalawa.
Minsan, ang pagsisinungaling, may magandang pinatutunguhan.
Mm. Ma, sige, ganto na lang ah.
Ang pagsisinungaling, minsan nakakabuti rin.
Kapag ah, nag-date kayo,
Nautak.
Nautot pa tuloy sa
Naku, matas na yata. Kapag nag-date kayo, wag na lang kayo mag-post.
Oh, hindi na kami magpa-post. Eh, masisingil kami eh.
Eh, secret date nyo na lang. Ha?
Pag- Masisingil kami pagka nag-post kami na kung saan kami nagpunta. Tapos kumakain kami ng masarap.
Hmm.
Maghahalo-halo lang kami.
Oo.
Hindi niyo pa kami
Oo.
Ah, sige, sige, pwede na kayo malis.
papayagan.
Eh, hindi, minsan, ikaw, birthday, magbe-birthday ako, binabatrip mo pa ako.
Pwede na kayo malis. Hmm. Happy birthday, mama, ha?
Oo, talaga, oo.
Guys, yung mga may utang nga pala kay mama, tsaka kay papa, eh, andun sila magde-date.
Sige, punta na kami.
I-upload ko ngayon to, singilin nyo. Sundan nyo doon sa SM. Mga pasarap buhay, tapos eh, puro utang naman. Hay! Buhay, ganito talaga mga Pilipino. Aray ko!